Kumusta? Heto, may tanong ako para sa'yo. Naisip mo na ba kung bakit um, may mga leader na kahit wala na sila, yung impluwensya nila parang lalo pang lumalago?
Oo, habang yung iba naman,
Yung iba, kahit gaano kataas yung posisyon, pag alis nila parang poof, bula, biglang nawawala.
parang wala lang nangyari.
Exactly. So ngayon, may hinanda kaming isang ah, masinsinang pag-uusap para sa'yo. Galing sa mga sources na binigay mo, may isang chapter doon sa libro na sisisilinan talaga natin.
Ah, yung tungkol sa multiplication.
Oo, yung multiplication sa leadership. At linawin natin, hindi ito tungkol sa ano pag-iipon ng kapangyarihan. Ito ay tungkol sa sadyang paghubog ng mga bagong leader.
Which is a totally different mindset.
Totally different. So ang mission natin, paano ba natin gagawing konkreto at ah, nasusuat tong konsepto na to? Kasi doon nagkakatalo, di ba?
Yeah.
Paano mo susukatin ang isang bagay na hindi lang tungkol sa numero?
Ayan, ayan talaga yung pinakamahirap na parte. Kasi um, nasanay tayo sa mga bagay na nabibilang. Kita, bilang ng miyembro, dami ng proyekto.
Yung mga nasa report.
Oo, yung mga madaling ilagay sa report. Pero ang sinasabi ng source, bago pa man tayo magbilang, kailangan muna nating baguhin yung tinitingnan natin. Binabago kasi ng multiplication ng mismong kahulugan ng tagumpay.
So hindi na tungkol sa.
Hindi na tungkol sa kung ano ang natayo mo, kundi sino ang nahubog mo. Parang um, pagbabago siya mula sa pagiging reservoir, isang imbakan ng impluensya, patungo sa pagiging isang ilog na dumadaloy.
Ibig sabihin, yung mga karaniwang sukatan natin ng tagumpay, yung laki ng team, budget, project output, sinasabi ba ng source na mali yun?
Hindi naman mali, pero kulang.
Eksakto. Mga indicator lang yon ng activity pero hindi necessarily ng ah, tunay na paglago.
Ah, okay. Ang tunay na tanong na binibitawan ng source ay ito. Ilan sa mga taong tinuturuan mo ang nagkakaroon ng sapat na kumpiyansa at kakayahan para mamuno rin sa iba?
Kahit wala ka na.
Kahit wala ka na, doon at doon talaga nag-iiba yung laro.
May binanggit sa source na isang napakagandang halimbawa, yung pastor na naging bottleneck, ang bigat ng salitang yun.
Totoo. Ito yung kwento ni Pastor Jonathan. Alam mo, napakagaling niya. Charismatic, mahusay mangaral, magaling mag-solve ng problema.
Yung ideal leader, kumbaga.
Oo, siya yung sentro ng lahat sa simbahan niya. Kung may krisis, siya ang tatawagan. Kung may malaking desisyon,
Sa kanya ang huling salita.
sa kanya. Ang resulta, lahat humanga sa kanya. Pero, kasabay nito, lahat umasa sa kanya. Lahat kailangan dumaan sa kanya. At hindi niya namamalayan, siya na pala yung nagpapabagal sa sarili niyang organisasyon.
Siya na yung bottleneck. Alam mo, Habang kinukwento mo yan, parang may kirot. Kasi ang dali-daling mahulog sa ganyang bitag, di ba?
Oo naman.
Masarap sa pakiramdam na ikaw yung kailangan, na sa'yo lahat nakadepende. It strokes the ego.
Siyempre. At nagbago lang ang lahat para sa kanya nang may nagtanong sa kanya, isang misyonero. Sabi, "Sino ang hinuhubog mo para pumalit sa'yo?"
Wow! Ang simpleng tanong!
Simpleng tanong pero tumagos. Doon niya sinimulang sadyang mag-invest. Hindi na lang niya sila binigyan ng gawain, ibinahagi niya yung buhay niya. Yung mga takot niya.
Yung buong pagkatao niya.
Oo. At ang resulta, hindi lang lumaki yung simbahan sa bilang, dumami yung liderato. Mas lumalim ang impluwensya niya. Kasi natuto siyang ipamahagi, hindi ipagdamot.
Ang lakas ng aral na yan, na ang tunay na impluwensya lumalago kapag ipinamimigay.
Magandang example yan at pinapakita rin na yung multiplication. Hindi lang to strategy. Isa itong pag-amin sa sarili na hindi pwedeng sa akin magtapos ang lahat.
A profound act of humility, ika nga.
Exactly. At itong ideya na to hindi naman talaga bago eh. Tinalakay din sa source yung mga uh, biblical models. Si Moses, halimbawa, hindi galing sa natural na karisma yung pamumuno niya.
Okay.
At tubili pa nga siya, di ba? May speech impediment. Ang pamumuno niya ay galing sa lubos na pagdepende sa Diyos.
So, hindi kailangan yung personality ng isang rockstar.
Hindi talaga. Tingnan mo rin si Nehemiah. Civil servant lang siya. Cupbearer ng hari. Pero namuno siya sa isa sa pinakamalaking proyekto.
Yung pagtatayo ng pader?
Oo, sa pamamagitan ng malinaw na vision at pag-oorganisa. At siyempre, si Jesus. Binaliktad niya lahat.
Imbes na magtayo ng imperyo, naghugas siya ng paa.
Yun na nga, ang method niya. Discipleship. Ibinuhos niya yung oras niya sa labing dalawang tao para lumikha ng isang pandaigdigang kilusan na hanggang ngayon andito pa rin.
Dito pumapasok yung sinabi sa source na, power is temporary, influence endures. Ang kapangyarihan, pwedeng bawiin, pero yung influensa, yung hinubog mo sa karakter ng iba?
Yun ang mananatili.
Pero aminin natin, ang hirap bitawan ng power, di ba? Kasi yun yung nakikita, yung may agarang resulta.
At dyan mismo nagkakaroon ng conflict. Madaling sabihin yung influence endures, pero sa araw-araw, yung power, budget, headcount, authority, yun yung nagbibigay sa'yo ng control.
Panandalian.
Oo, ang pagpili sa influence ay pagpili sa pangmatagalan. Kaya hindi to aksidenteng nangyayari. Kailangan nito ng isang partikular na mindset.
At yan na nga yung tinatawag sa source na multiplication mindset. Hindi pala to basta-basta nangyayari. Kailangan mong sadyain.
Oo, sinasadya ito, matigas, at laging nakatingin sa malayong hinaharap. Parang relay race.
Ah, gusto ko yung analogy na yan.
Ang pinakamahalaga ay hindi yung bilis mo habang hawak mo yung baton.
Kundi kung gaano kalinis yung pagpasa mo.
Eksakto, kung gaano ka-efektibo yung pagpasa mo sa susunod na tatakbo. Ang tagumpay mo ay tagumpay nila.
Tumagos. Napatigil ako dun sa tanong na mas marami ka bang oras na ginugugol sa pag-uutos sa mga tao kesa sa pag-develop sa kanila?
Ouch!
Ouch talaga. Kasi kung magpapakatotoo ako, may mga linggo na ang sagot dyan ay isang malaking oo. Nakakahiya pero totoo. Ang daling malunod sa doing at makalimutan yung developing.
Isang magandang realisasyon yan. At may isa pa doon, di ba?
Oo. Kapag iniisip mo ang tagumpay, nakikita mo ba ang sarili mo sa gitna ng entablado o nakikita mo ang iba na yumayabong dahil sa'yo?
Ang mga tanong na yan, hindi para husgahan tayo. Para silang salamin eh. Saan ba talaga nakatutok yung enerhiya at puso natin?
At itong mindset na to, yung pagtitiwala sa isang bagay na hindi mo agad makikita ang resulta, inihalintulad din sa isang talinghaga. Tama ba?
Oh, if we connect this to the bigger picture, parang yung talinghaga ng butil ng mustasa, may tatlong aral dito.
Okay, ano yung una?
Una, nagsisimula ito sa maliit. Ang butil ng mustasa, isa sa pinakamaliit na buto. Ganon din ang paghubog ng leader.
Pwedeng isang tag-uusap lang sa kape?
Oo, isang mentoring session, isang maliit na training. Hindi ito laging mukhang kahanga-hanga sa simula. Walang fireworks.
Walang grand launch.
Wala. At pangalawa, ang paglago ay dahan-dahan at madalas hindi kapansin-pansin.
Hindi siya overnight success.
Hindi. Kailangan ng tiwala na yung tuloy-tuloy na pagdidilig kahit parang walang nangyayari sa ibabaw ay magbubunga rin. Kailangan ng pasensya na salungat sa kultura natin ngayon.
Instant gratification.
Oo. At pangatlo, ang epekto nito ay exponential. Yung maliit na butil, nagiging malaking puno na nagbibigay ng kanlugan. Ganon din ang isang leader na nahubog ng maayos. Nagiging biyaya sa marami pang iba.
Okay, so gets na natin. Yung pagbabago ng pananaw, yung mindset. Pero balik tayo sa tanong ko sa simula. Paano natin to susukatin? Kung hindi lang attendance o kita, ano na?
That's the million-dollar question. At dito na pumapasok yung isang napaka-practical na tool na inilahad sa source.
Ito na ba yung scorecard?
Oo, ang Multiplication Scorecard. Pero huwag kang mag-alala sa pangalan, hindi ito um, komplikadong corporate tool. Isa itong simpleng paraan para sadyang subaybayan ang paglago ng mga tao sa isang mas holistic na paraan.
So, isang scorecard para sa paglago ng tao. Interesting. Paano to gumagana sa totoong buhay? May example ba?
Meron. Yung kwento ni Maria, isang mid-level leader, dati ang pagme-mentor niya ay napaka-informal. Kung sino lang ang lumapit.
Random, kumbaga.
Oo. Pero nung simulan niyang gumamit ng isang simpleng scorecard, may mga natuklasan siya na hindi niya napapansin noon.
Tulad ng ano?
Halimbawa, nalaman niya na yung isang mentee niya sobrang lumago na pala yung kumpiyansa, handa na para sa mas malaking responsibilidad.
Na baka hindi niya napansin kung walang scorecard.
Malamang, tapos yung isa naman, napansin niya na magaling sa technical skills pero consistent na mahina sa pakipag-ugnayan. Dahil sa scorecard, naging mas strategic yung tulong niya, hindi na hula-hula.
So, binigyan siya nito ng data, hindi lang pakiramdam. At yung data na yun, ginamit niya para maging mas epektibong mentor?
Eksakto. So ano ba ang laman ng scorecard na ito? Sabi sa source, kailangan balance. May quantitative metrics, yung mga nabibilang.
Okay, yung madaling makita. Tulad ng promotions,
Oo, promotions, retention rates, skill transfer. Yung kaya na ba nilang gawin yung dating ikaw lang ang gumagawa?
mga hard evidence ng pag-unlad.
Tama. Pero, at ito ang pinakamahalaga, kailangan itong balansehin ng qualitative metrics. Yung mga kailangang pansinin, suriin, pag-usapan.
Ito yung art ng leadership.
Dito pumapasok yon. Halimbawa, confidence. Nagiging mas matapang ba sila gumawa ng desisyon? Engagement. Nagpapakita ba sila ng inisyatiba? At siguro ang pinakamahalaga, character development.
Yung pagiging mapagkumbaba, matapang, tapat.
Yun yun. Ito yung mga bagay na hindi mo mailalagay sa spreadsheet, pero ito yung tunay na nagpapatakbo ng multiplication.
Ang panganib kung ganon ay kapag yung quantitative lang yung iningnan, yung mga madaling bilangin.
Tumpak, may example doon sa source, isang non-profit na naging obsessed sa mga K P I.
Key Performance Indicators.
Oh, hinabol nila yung attendance, volunteer hours, dami ng events, at sa papel, successful sila. Ang taas ng numero.
Pero sa likod nun,
Sa likod nito, yung mga leader pagod, burned out, yung mga mentoring relationships napabayaan.
Ang resulta, maraming aktibidad, pero mababaw ang paglago.
So, hindi pala sapat na may scorecard lang. Kailangan ng isang sistema para gamitin ito ng tama. Isang proseso.
Oo, at may simpleng framework na binanggit, isang cycle. Observe, assess, coach, reflect, adjust.
Pagmasdan, suirin, gabayan, magnilay, baguhin.
Paulit-ulit lang yan. Nagmamasid ka, sinusuri mo gamit ang scorecard, nagbibigay ka ng gabay, pareho kayong nagninilay, at ina-adjust ninyo yung plano. Buhay na proseso ito.
Gusto ko yung sinabi sa source na ang pamumuno na walang regular na feedback ay parang paglalayag ng walang kompas.
Gumagalaw ka nga pero hindi mo alam kung saan ka papunta.
At isa sa pinakamabisang tool para sa feedback, bukod sa numero, ay isang bagay na madalas nating binabalewala, ang mga kwento.
Napakahalaga niyan kasi ang mga numero sinasabi sa'yo kung ano ang nangyari. Ang mga kwento sinasabi sa'yo kung paano at bakit.
Pag-isipan mo to, ano ang mas nakaka-inspire? Report A, limang mentees ang nakatapos ng leadership program. Okay, good.
Straightforward.
Pero ihambing mo sa Report B. Si Maria, isa sa ating mga mentee na dati ay takot magsalita sa publiko, ay matagumpay na namuno sa isang outreach project. At dahil doon, ngayon ginagabayan na rin niya ang dalawa pang bago.
Walang duda yung pangalawa. Kasi ang Report B hindi lang nag-uulat. Ikinurekwento nito ang isang pagbabago, isang transformation.
Ipinapakita yung puso sa likod ng mga nagawa.
At alam mo, kumukonekta yan sa paraan ni Jesus. Hindi siya nagbigay ng uh, PowerPoint presentation na puno ng bullet points.
Ginamit niya ang mga talinghaga, parables.
Eksakto. Ang mga kwento ng alibughang anak, ng mabuting Samaritano, ginamit niya yun para gawing malinaw, madaling tandaan, at personal ang mga katotohanan. Ang mga kwento ang nagpapakita ng pagbabago ng puso, hindi lang ng mga nagawang tasks.
Ang mga numero ay nagpapakita ng bunga sa puno.
At ang mga kwento ang nagpapakita ng kalusugan ng puno mismo.
Napakagandang pagkakasummarize nun. So, as we wrap this up, ang pagtalakay natin ngayon ay nagpapakita na ang tunay na sukatan ng leadership ay hindi yung mga tagasunod na naiipon mo.
Kundi yung mga leader na nahuhubog mo.
Ito yung paglipat mula sa simpleng addition kung saan ikaw lang ang nagdaragdag, patungo sa multiplication kung saan yung mga hinubog mo, humuhubog din ng iba.
Isang exponential na paglago.
Na hindi kayang mangyari kung ikaw lang mag-isa.
At para magawa ito, kailangan ng balanse. Ang balanse sa pagitan ng science at art ng leadership.
Yung science, yun yung sadyang pagsukat, yung scorecard.
At yung art.
Yung art, yun yung malalim na pamumuhunan sa relasyon, yung pasensya sa mabagal na paglago, at yung pakikinig sa mga kwento. Sa huli, ito ay tungkol sa pag-iwan ng isang legacy na mas malaki kesa sa'yo.
Isang legasiya na nagpapatuloy sa mga taong hinawakan mo at pinalago.
Tama.
Habang tinatapos natin to, iiwan ko sa'yo ang isang tanong na pagnilayan. Ito yung tanong na talagang bumabagabag sa akin matapos basahin ang mga materyales na ito.
Sige.
Kung ang tanging sukatan ng iyong tagumpay bilang leader ay ang bilang at kalidad ng mga leader na na-develop mo matapos kang umalis sa iyong posisyon, ano ang isang bagay na babaguhin mo sa iyong paraan ng pamumuno simula bukas?